Oye, oh, yeah, yes, SM, okay. ano mo pinaggagawa mo? Kala mo hindi kita makikita? Ay, bakit? ano ano ginagawa? Wala naman akong ginagawa. Magsisiga nga lang ako dito eh. Magsisiga? Ba't diba? Pati ka magsigado sa bahay niyo? Ba't dito? Ay, bakit? Masama ba? Siyempre, gusto lang namin ng kalinisan. Hindi ka gaya sa inyo kasi mga dugyot. Exactly ang sabihin niyo, nang bubuisit lang kayo dito. Tama. Bakit naman kami mang bubuisit? Hoy, tetet. Sa inyo ba tong kalsada? Kayo ba may-ari ng barangay? Hoy, hindi porket nanalo kang Miss palengkembot e aasta ka ng siga-siga dito sa lugar natin, ha? O, yun naman pala eh. Sige, ayaw mong magsiga ako dito. O, kakamayan. O, eh di, ikaw maglinis. O, oh, yan. Maglilinis yan. Hoy! Ano yan? Ano yung ginagawa mo? Ano? O, galing kalsada ka talaga. O, yan na nagbabago. Sumusobra ka na, ha, Esther, eh, ha? Ah, asal kalye pala. Eto, asal oh, kalye, oh, oh, o. Ano Marami kayo! Ah! Tetet! Ano? Bigyan mo to ng isang tete! oh, isang tanawang! Oh! oh, oh, Bitawan mo, Aya! Ano? Oh. Esther? Ha? Di ka alis? Aalis ako! Pero hindi pa tayo tapos, ha? Tandaan mo yan, ha? Huwag ka masyado mayabang. Sige, balik ka. Tatapusin kita. Alis! Tain mo wala nga. Tabi! Sisigapag nito. Ika nga! Sa inyo na yung basura namin! Mukhang basura! Wala nga. Aking ginawa ko hindi mag-away. Naglalakad yung, yung basura eh. Wisit. Wala nga. Aking ginawa ko hindi mag-away. Aking nadadamay tuloy. Alam mo, nakakaingis talaga na tong tetet na to eh. Alam mo kung saan ako mas naiinis? Nanalo siyang Miss Paling tinalo niya ako. Tapos tignan mo, tignan mo, tignan mo, tignan mo yung puno niya ng mangga o oh, hitik na hitik sa bunga. Ano bang meron niyang tetet na yan at parang lab na lab siya ni Lord? Iwan ko din kay Lord ah. Pero ano bang plano mo? Ganito gagawin natin. Biyaya ng Diyos yan, yung bunga ng mangga. So gagawin natin pipitasin natin lahat yan, nanakawin natin lahat yan, aangkinin ah, natin atin, tapos ibibenta natin. Tignan lang natin. Okay. Nanginig pa yung tuhod ko. Ang lakas si ko Ano ka ba? Mukha kang mas malakas dun eh. Hindi ka. Kayod kalabaw ka kaya? Mukha lang ako kalabaw, sabi ni Tetet, pero...